Pero naunahan sila ni Cindy, ang nobya ni Colton na maagang-maagang nakarating sa tahanan ng mag-ina ng sumunod na araw. Ang magandang kotse nito ay malayang pinapasok ng mga security guard sa Malayan Executive Vigil matapos mag-iwan ni Cindy ng lisensya. Nakaharap sa unang pagkakataon ng mag-ina ang babaeng may personal na kaugnayan kay Colton Salvador. Si Jazzlyn ay lihim na nag-intimidate ng kagandahan ni Cindy. May katwiran naman palang baliwalain siya ni Colton. May kakaibang ganda ang babaeng sumugod sa kanila. So kayo pala ang mag-inang nambastos sa boyfriend ko. How dare you? Bakit niyo ba ginanon yung tao? Nanggigigil ako sa galit sa inyong dalawa. Mataas at malakas ang tinig ni Cindy. Nakabawi sa pagkabigla si Jazzlyn. Kahit na napakaganda ng kaharap, ay di naman sila para lait-laitin ito. Naisip niya. Miss, tumahimik ka nga muna. Bakit ka ba pumarito? Bakit ikaw ang nagrereklamo dito at hindi yung mismo si Colton Salvador? Personal crusade ko ito. Ang harapin ng mga kataong ewan kung bakit sinisira ang reputasyon ni Colton. Iha, iha, utang na loob. Huwag kang mag-alsa boses. Walang-wala sa hinagap namin mag-ina na siraan ang nobyo mo. Maniwala ka. Pare-pareho lang kaming professional. Professional din ako for your information. Isa akong accomplished piano teacher. Hindi nagpapatalo ang mataray na nobya ni Colton. Iha, please go home. Kakausapin ko ang nobyo mo. Everything will be alright. Nakikiusap na halos kay Cindy si Dr. Almares. Hindi talaga siya sanay na may nagtataray sa kanila. Anong everything will be alright? Ikaw ang pinagmulan ng lahat dahil ikaw ang pinagmulan ng litrato. Bruhang matanda ka. Naurong sa pagkayanig si Dr. Almares. Tinawag siyang bruhang matanda. Si Jazzlyn ay hindi nakapagpigil. Sinugod niya si Cindy sinabunutan. Bawiin mo ang sinabi mo. Bawiin mo. Nagtitili si Cindy. Nakipagsabunutan na rin. Tarantang umawat naman si Dr. Almares. Utang na loob, tumigil kayo. Tigil. Parehong puro kalmot ang dalawang dalaga bago tuluyang napigil. Umiiyak na kinuha si Cindy ang kanyang bag na dala niyang cellphone. Kinontak niya agad si Colton. Narinig pa ng mag-inang Dr. Almares at Jazzlyn ang pagsusumbong ni Cindy. Colton, sweetheart, narito ako sa bahay ni Dr. Almares at Jazzlyn Almares. Oo, dito nga sa Malayan Executive Village. Sinabunutan ako at pinagsasampal ng mag-inang ito. Mangha lalo ang mag-ina. Sinungaling pala ang babaeng ito. Pinalala ang nangyari. Pati si Dr. Almares ay dinamay. Oo, Colton. Ngayon-ngayon lang nangyari. Pinagtulungan ako ng mag-ina. Oo, huwag mo silang patatawarin, Colton. Sige, uuwi na ako, bye. Nai-off na ni Cindy ang cellphone bago nakapagsalita ang doktora. Iha, I never touch you. Ako nga ang umawat sa inyo ni Jazzlyn. Huwag mo naman kaming pasamain kay Colton. Saka sabihin mong tinawag mo akong bruha kaya nagalit si Jazzlyn. Tinawanan lang sila ni Cindy. Magdusa kayo. Ang hindi inaasahan, si Cindy pala ang nakatakdang magdusa. Nabangga ang kotse niya ng ten-wheeler truck. Head-on collision. Dead on the spot ang nobya ni Colton Salvador.
Ang unang nayanig sa balita ay si Colton dahil may phone number siya sa wallet ni Cindy, siya ang unang kinontak ng mga pulis na dumalo sa aksidente. Ang trahedya ay nangyari sa ganap na 7 ng umaga, ilang metro ang layo sa gate ng Malayan Executive Village. Ang driver ng truck ay sumuko naman agad. Mabilis na lumaganap sa paligid ang balita tungkol sa malagim na aksidente. Nang malaman ni Dr. Almares at Jazzlyn na isang babaeng galing sa loob ng kanilang subdivision ang biktima, sila man ay nakiusyoso agad. Matindi ang kaba nilang nobya ni Colton iyon. Halos sabay pang nakarating sa pinangyarihan ng sakuna sina Dr. Almares, Jazzlyn at Colton. Nanlumo ang mag-ina nang matiyak na ang nobya nga ng namatay sa aksidente. Si Colton ay pinanginigan ng tuhod. Alam niya kung saan galing si Cindy. Ipinagtanggol siya ng nobya sa mag-inang taga-Malayan Executive Village. Si Jazzlyn ang unang nakakita kay Colton habang ang binata ay kausap ng mga pulis. May takot na sumapuso ng dalaga. Lalo palang magagalit sa kanya si Colton dahil sa nangyari kay Cindy. Naisip niya. Ay kung sa takot na makita ng binata. Mabilis niyang niyaya si Jazzlyn ang kanyang ina na umuwi na. Iwan ang pinangyarihan ng aksidente. Pero Jazzlyn anak, nobya ni Colton yung nasawi. Baka may maitutulong ka tayo kahit papaano. Mami, patay na nga po yung nobya ni Colton. At si Colton ay nakita kong kausap ng mga pulis. Narito siya, Mami. Ayoko hong pakita muna sa kanya. Dahil tiyak na lalo lang siyang magagalit sa akin. Narito si Colton. Ituro mo sa akin. Gusto ko siyang makilala. Magpapaliwanag tayo sa kanya. Habang naglalakad palayo ay palingon-lingon si Dr. Almares sa hanay ng mga taong nag-oosyoso. Mami, di pa ho dapat ngayon tayo pakita sa lalaking iyon. Magulo pa ho tiyak ang isipan niyan. Please umuwi na ho muna tayo. Napahinuhod naman ang doktora. Umuwi na nga sila sa bahay sa subdivision na iyon. Saka sila parehong lumuha. Habag na habag sa sinapit ni Cindy. Hindi nila maiwasang makadama ng guilt sa nangyari. Napangiti nang mapait si Jazzlyn. It started with a very innocent baby picture, Mommy. Iha, ngayon may buhay nang nabuwis. It's all my fault, Mommy. Bumabalong ang luha sa kanyang mga mata. Niyakap siya ng kanyang mami. Huwag mong lubos na sisihin ang sarili mo, Jazzlyn. Nagkataon lang sa ngayon na sawi si Cindy. Alam na alam ko ang isusumbat ni Colton. Kung dahil sa baby photo, hindi tayo susugurin ni Cindy. Hindi sana namatay si Cindy kung di tayo pinuntahan dito sa subdivision. Para mo na rin sinabing kung di tayo naging tao, hindi sana namatay sa krus ang ating Panginoong Hesus. Iha, huwag kang malupit sa sarili mo. Ang Colton na yun nagpalaki ng kakarampot na problema. Siya ang dapat sisihin. Hagulhol ang itinugon ni Jazzlyn. Ang dalawang gabi ng lamay para kay Jazzlyn ay ginawa sa isang malaking memorial chapel sa Quezon City. Mula sa kubling lugar ay nakita ni Jazzlyn ang pamimighati ni Colton. Ang binata ay hindi na halos lumayo sa kabaong ng nobya. Nakaupo lang ito sa malalim na nag-iniisip. Nakikipag-usap lang sa mga kamag-anakan ng nobya kung kailangan. Nagkaroon lang ng pagkakataong makalapit sa coffin si Jazzlyn nang si Colton ay lumabas sa memorial chapel at sumakay ng kotse. Sinamantala iyon ni Jazzlyn. Saka pa lamang niya nalaman na ang pangalan pala ng nobya ni Colton ay Cindy. Cindy Delmar, 23 years old.
Si Cindy ay para lang natutulog sa kabaong. Magandang maganda pa rin. Nakadama na naman ng guilt si Jazzlyn. Hindi dapat na namatay ng napakaagang isang tulad ni Cindy. Naisip niya ang babaeng ito ay marami pang dapat i-accomplish sa mundo. Ito ay dapat pang maging kabiyak sa dibdib ni Colton. Dapat pang maging ina ng malusog na anak. Kaibigan ka ba ni Cindy, Ining? Isang magalang na babae ng matandang babae ang narinig ni Jazzlyn mula sa kanyang likuran. Kaya tagal na ba niyang nakatunghay sa kabaong ni Cindy na nakatawag na tuloy siya ng pansin? Opo, naisagot niya. Apo ko si Cindy. Lola niya ako. Batang-bata pa ng apo ko. Kawawa naman. Napaluha na ang matandang babae. Nalaglag na rin ang luha ni Jazzlyn. Masasabi ba niya sa matandang ito na siya ang huling taong nakausap ni Cindy bago ito namatay, na nagsabunutan sila nito? Gwapo ang nobyo ng apo ko, si Colton Salvador. Awardee si Colton. Alam mo ba, sayang hindi na matutuloy ang kanilang mga plano. Napalunok si Jazzlyn. Bawat kataga yata ng lola ni Cindy ay parang mga patalim na tumatarak sa kanyang dibdib. Gusto niyang takasan ang lugar na iyon. Kawan ho, aalis na po ako. Condolence po. Ano ba ang pangalan mo, Ining? Nagsinungaling si Jazzlyn. Kawan po, Mary Ann. Napakunot ang lalaking nasa gawing likuran ng dalawa. Dinig niya ang sinabi ng dalaga. Sige, Mary Ann, dadalo ka sa libing ng kaibigan mo, ha? Tumango si Jazzlyn at humarap na sa direksyon ng punto. Muntik pa niyang mabundol ang lalaking nasa likuran. Nanlaki pa nga ang mga mata niya nang makilala ang ginoong iyon. Si Colton. Nakabalik na pala ito, ngayong matalim na nakatitig sa kanya. Para siyang matutunaw sa kahihiyan. Oo, iyon ba ay takot? Mabilis siyang humakbang, halos lakad takbo na. Pero sinundan siya ni Colton. Naabutan siya nito sa labas na ng Memorial Chapel, sa may parking area na kung saan naroon ang kotse ng dalaga. Hinila siya sa braso ng binata. Marahas, kailan ka pa naging Mary Ann, ha? At sino ang nagbigay ng pahintulot sa'yo na pumunta rito? Colton, please, nasasaktan ako. Luha na si Jazzlyn, nakalarawan sa mukha ang takot. Kay kapal ng mukha mo, Miss Almars, dapat ikaw ay ang nasa kabaong na yun at hindi si Cindy. Hindi ko kagustuhan ang nangyari sa nobya mo, Colton. Kung di siya nagpunta sa bahay ninyong mag-ina, buhay pa sana si Cindy. Napalunok si Jazzlyn. Ganoon naman talaga ang inaasa niyang isusumbat sa kanya ni Colton. You made my life so miserable. Alam mo ba yun, ha? Kitang-kita ang pagkasuklam sa mga mata ng binata. Katulad kayo ng mother ko na walang dinulot na kabutihan sa akin. Natigilan sila kapwa. Si Jazzlyn ay namangha na pati ang personal na bagay nabanggit ng kausap. Si Colton naman ay sinisi ang sarili sa pagkadulas ng bibig. Ang pagkakamali ay agad tinakpan ni Colton. Napalaki na ng atraso mo sa akin. Maniningil ako, tandaan mo yan. Nakahanda akong magbayad. Isang araw ay darating na lang ako, Colton. Pangako. Sinabi ito ni Jazzlyn ng buong katapatan, buong pagpapakumbaba. Napakunot noo ang binata. Mariin siyang tinitigan na parang inaarok ang kanyang sinabi. Pero ilang saglit lang yun, tinalikuran siya ng binata. Mabilis na itong nagbalik sa Memorial Chapel.